Araw, ito po ay hindi lamang simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon ng bayanihan at pagmamalasakit ng ating lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Buwakenyo. Kaya naman, isang malakas na palakpakan po para sa Municipal Government of Boac. At upang simulan po ang ating programa, inaanyayahan ko po na ang lahat ay magsitayo para po sa isang panalangin na pangungunahan po ni Kagawad Lorena Garcia.
<laughs> Sumandali po muna tayo manahimik at damhin po natin ang <clears throat> presensya ng ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Panginoon, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyo sa ngayong oras dahil kami po ay binigyan niyo ng pagkakataon na makadaupang palad ang aming minamahal na Mayora at ang kanyang mga sanggunian. Gayon din po sa aming mahal na Vice Mayor at kung sino man po ang lahat na aming mga bisita. Panginoon, gabayan mo po sana po sa amin. At kung kami man po ay may mga pagkakamali, ay kung unawain at patawarin. Ang lahat po ng ito ay aking sinasamo sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen.
Leader ng Barangay Laylay, aking pong tinatawagan ang ating butihing kapitan, Kagalang-galang Kap Arnel Mabio. Isang masigabong palakpakan po.
Magandang umaga po sa ating lahat. Una po ang aking pagbati sa ating pangina ng Bayan ng Boac, kagalang-galang Army de la Cruz Carrion. Sa pangalawang ama ng bayan, kay Kuya Mark Senyo, sa mga konsehal po, kay Konsehal Mabuti, Sito Laylay, ito po ay taon-taong pagbibigay ng pamahalaang bayan sa pangunguna po ng ating mahal na punong bayan, Army de la Cruz Carrion, kasama po yung ating 12 Sangguniang Bayan members. Ano po, meron po ng balita tungkol po sa pagbibigay ng mga papaskong handog ng pamahalaang bayan. Ano, sinamam na po ang bahalang magsabi ng magandang balita po para sa inyo. So, ang sistema po natin mamaya, pinapauna ko po, dalawang pila po bawat purok, priority po lane po yung mga senior at saka yung mga buntis. Then yung isang pila ay para po dun sa ating mga kapurok. Ano, ganun din po sa bawat purok na nakalagay, pumila na lamang po ng dalawang pila. Ano, Sa ngalan po ng Sangguniang Bayan ng Laylay, amin pong pinapabot ang aming taus-pusong pasasalamat para po sa taon-taong pagbibigay ng inyong gift giving sa pangunguna po ni Ma'am sa 12 Sangguniang Barangay, Sangguniang Bayan. Maraming maraming salamat po. Isang magandang umaga sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po, Kapitan Arnel W. Mabiog, sa inyo pong mensahe. Ngayon naman po, maririnig natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy na sumusuporta sa mga programang tulad po nito. Mga taga-barangay Laylay, akin pong tinatawagan ang pangalawang punong bayan, kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo.
Maraming salamat. Magandang umaga po, Barangay Laylay. Parang namiss ko ang mga taga-Barangay Laylay. Pagkalipas ng 6 na buwan, nagbabalik po ang Team Carrion dito sa inyong barangay upang maghandog ng inyong pagsasaluhan ngayong darating na kapanganakan ng ating Poong Hesukristo sa pamamagitan po ng ating napakagaling na punong bayan. Palakpakan po natin, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Kasama po ang miyembro ng 12 Sangguniang Bayan sa pangunguna po ng Ninong ng Bayan. Napakinggan ko po kanina, marami daw po ang buntis dito, sabi ni Punong Barangay Arnel Mabiog. Taas po ang mga buntis. Kapitan, wala naman pala mga buntis, sabi mo marami. Dahil binulong po sa akin ni Konsehal Sito, ang Ninong ng Bayan, pagkaanak daw po ninyo, pabibinyagan agad ni Konsehal Sito Laylay at siya po ang gagawing ninong. Kasama din po natin, Barangay ang una kay Konsehal Chief Manguera. Palakpak naman po Barangay Laylay. Yon. At kasama rin po natin ang konsehal na mabuti, Konsehal Wilson Mabuti. Kung may mabuti, may matinong konsehal, Konsehal Tino Manrique. At kasama rin po natin ang napakagaling na konsehal, anak ng ating punong bayan, na nagsusulong sa konseho ng Scholar, School Supplies, Konsehal Isko Jacinto. Pagbati din po sa ama ng ating barangay, ang napakagaling na punong barangay, Kapitan Arnel Mabiog.
Kasama po ang bumubuo ng Sangguniang Barangay, mga kagawad, mga front-end workers, at sa inyo pong lahat, mamamayan ng Barangay Laylay, magandang umaga po muli sa inyong lahat. Maaga ang Pasko sa Barangay Laylay. Nobyembre pa lang, andito na ang pamaskong handog na handog ng pamahalaang bayan sa pamamagitan ni Mayor Armi de la Cruz Carrion. Hindi po tumigil ang ating punong bayan na maglagak ng pondo para sa pamaskong handog na ito upang ang bawat pamilyang Boaqueño ay may mapagsaluhan ngayong darating na Kapaskuhan sa kapanganakan ng ating Poong Hesukristo. Kaya ang panalangin ni Kuya Mark sa inyo pong lahat, nabuo po ang pamilya ng mga taga-Barangay Laylay, ligtas sa anumang kapahamakan, karamdaman. At huwag nating kakalimutan na humingi tayo ng awa at pasalamat sa ating Poong Lumikha. Muli po, ang taus-pusong pasalamat ni Kuya Mark sa inyo sa mga taga-Barangay Laylay, lalo tigit sa inyong suporta at pagtangkilik nung nakaraang halalan sa inyong lingkod kay Kuya Mark sa inyo at sa buong Team Carrion. Maraming, maraming salamat, Barangay Laylay. Isang palakpak naman dyan. Kaya ang aking pagbati ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon, mahal kong mga taga-Barangay Laylay. Mabuhay po kayo.
Yon, maraming maraming salamat po sa ating pangalawang punong bayan, Kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo. At sa punto pong ito, dumako na po tayo sa pinakaaabangang bahagi ng ating programa. Ang tao pong ito ay hindi lamang isang leader. Siya po ay isang ilaw at gabay ng ating bayan. Sa bawat proyekto at programa, ramdam natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso para sa mamamayang Boaqueño. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy pong lumalakas ang suporta at tulong para sa komunidad. Kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Kaya naman po, Barangay Laylay, bigyan natin ng mainit, masigla at masigabong palakpakan ang ating minamahal at masipag na punong bayan, Kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion.
Siyempre po, no? Oo. Sa ating pong tagapagsalita, binatang binata. Opo, kasi yan daw po ang usong gupit. Binatang gupit. Palakpakan naman po natin ng ating Barangay Affairs. Opo, Sir Jensky. Siyempre po sa aking pong kapitan na napakasipag, bumabata.
<laughs> Walang iba kundi po ang ating minamahal, Kapitan Arnel Mabyog. Tinatawagan ko rin po dito sa harapan ang ating mga kagawad sa pangunguna po ni Kagawad John Oliver M. Hermosa. Asan po yung kagawad? John Oliver Hermosa? Ah, wala. Ganon din po si Kagawad Lorena M. Garcia, Kagawad Norman Hambalos Jr. Punta dini, Kagawad John Paul Beneventura, Kagawad Glenda Beneventura, Kagawad Carmencita Hambalos, Kagawad Jenny Rose, ano ba ito? Meneses, Kagawad John Joseph Moncada, ang ating SK. Asan si SK? Yan. Baka may naiwan ako. Sigurado. Oo. Yan po ang lahat ng ating kagawad. Kasi kanina, sa Balarin, sa Ihatob, may isang kagawad na hindi nakasulat. Wari ko'y nagtampo. Oh. Kaya, palakpakan naman po natin silang lahat. Siyempre po sa ating barangay secretary, sa ating barangay treasurer, sa ating pong mga tanod na talaga namang kitang-kita sa pagbabantay sa ating mga mamamayan, sa ating mga frontliners, sa ating mga lupon. At higit sa lahat, sa aking pong mga minamahal na mamamayan dito po sa Barangay Laylay, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Hi! Hi! Hello! Nagising ko lamang kayo. <laughs> Siyempre po, no? Para naman po sa aking katuwang, sa aking kaagapay, lalong-lalo na po sa pagmamahal at paglilingkod, nag-iisang gwapo na Vice Mayor ng Bayan ng Boac. Nag-iisa siyempre. Walang iba kundi po ang ating minamahal, Vice Mayor Kuya Mark sa inyo. Kanina po, no, sa Barangay Balarin at Barangay Ihatob, Anong daming naglapitan sa napakagwapong ninong ng bayan. Ayan. Talaga naman po, no? Opo. Sabi ko nga po, ito po talaga ay napakasipag at maaasahan. Opo. Lalong-lalo na po pag dumadapit ang Pasko. Dahil ito po ang ating ninong ng bayan. Walang iba kundi po ang ating minamahal, Konsihal Sito Laylay. Dadako naman tayo doon sa barangay ang una. Talaga naman, opo, hindi nagbabago, matikas na matikas pa rin. Opo, walang iba kundi po ang ating minamahal, Konsihal Chief Manguera, barangay ang una. Siyempre, sa susunod naman po, yung pong medyo may edad pa rin. <laughs> Inuuna ko lamang po yung mga may edad, no? Opo, yun po yun. Ay, hindi po yung ninong hindi may edad yun, batang-bata pa yun, no? Oo. Lalo na po ito, no? Alam ko po na nasa sinapupunan pa lamang ito ng kanyang magulang ay mabuting mabuti na, no? Walang iba kundi po ang ating minamahal, Konsehal Wilson Mabuti. Siyempre po, ako po ay taus-pusong nagpapasalamat sa bawat isa. Lalong-lalo na po sa pagtangkilik ninyo sa aking anak bilang isang konsehal. Siya po ay may isang ordinansa na nasa second reading na, na ito po ay pinapopondohan ko na rin po. Katulad rin po ng pamaskong handog na ihahandog po sa ating mga mamamayan, sa ating mag-aaral, upang sa ganon hindi na po mahirapan ang ating mga magulang sa pagbili ng school supplies. Kaya nga po, nagpapasalamat ako sa ating 12 Sanggunian at ito rin po ay malapit nang maipasa. Sa pangunguna po ng ordinansa, walang iba kundi po si Konsihal Isko Jacinto. Magkakaroon na po ng school supplies ang kinder hanggang grade 6 sa darating pong opening ng eskwela ngayong June. Yan. At syempre, walang iba kundi po ang ating matino. Opo, walang iba kundi po ang ating bumalik na konsihal. Opo, ang aking pamangkin, Konsihal Tino Manrique. At syempre po, bagamat talaga naman, sabi sa akin ay, Tita, oo, pamangkin ko po yan, De La Cruz din. Opo, kaya lang magkakulay na bad ako, malayo man. <laughs> Walang iba kundi po ang ating konsehal, Konsehal Gatas Mascariñas.
Sila po ay talaga namang kasama natin. Opo, dahil alam niyo po, itong pamaskong handog na ito ay hindi rin naman po magkakaroon ng isang katuparan, kundi po sa pangunguna ng ating minamahal na Vice Mayor, Kuya Mark Senyo, at 12 Sanggunian. Palakpakan po naman natin sila. Batiin naman po natin sila ng Merry Christmas. Mamaya mapila na kayo sa kanila. <laughs> Well, uulitin ko po. Ito po ay taon-taon natin ginagawa. Tama po ba? Hindi pa man po <laughs> punong bayan ng inyong mayor, ay ako po ay nangako na. Nangako po ako sa inyo na habang ako po ang inyong punong bayan, ang aking mga minamahal na pamilyang Buwakenyo ay may pagsasalu-saluhan pagsapit po ng kaarawan ng ating Poong Maykapal. Natupad po ba? Diba? Since 2018, 19, 20, 21, 22, 23, ang aking buong pamilya ay naglalaan po ng pondo para po sa pamaskong handog, para po sa bawat Buwakenyo. Kaya nga po ako'y taus-pusong nagpapasalamat sa 11 Sanggunian, lalong 11 and 12 Sanggunian, na ito po ay naging isang ganap na ordinansa. Isang ordinansa na kahit sino pa po ang maging mayor, ang bawat mamamayang Buwakenyo, ang bawat pamilyang Buwakenyo ay taon-taon na po na magkakaroon ng pamaskong handog. Kaya nga po ito'y isang ligasiya na. Isang ligasiya na aking iiwanan. Dahil ako po ay matatapos na ang termino. Ngayong 2028, kahit hindi na po ako ang inyong punong bayan, kung sino man po ang itatalaga ng Panginoon Diyos, kayo po ay may tatanggapin na pamaskong handog. Yan. Kaya this time, alam naman po natin na talagang sasapit din po ang ating piyesta. Kailan po ba ito? December 8. Diba? Ang founding anniversary po ng Bayan ng Boac ay December 8. Kaya nga po ang inyong punong bayan ay naglabas ng isang executive order dahil sumunod lamang po tayo sa executive order ng ating Pangulong Bongbong Marcos.
Dahil ang ating bansa ay nasa state of calamity. Kaya nga po ang lahat ng mga activities, programs para po sa December 8 is hold po muna. Wala pong magaganap na activities sa December 8, kundi ang ating pong drum and lyre. Ito po ay hindi isang kompetisyon. Sila po ay magpe-present at tutugtog sa kalye. Sila po ay bibigyan lamang natin ng token. Kaya this time, pinag-usapan po namin ng ating Vice Mayor Kuya Mark Senyo, sa lahat ng 12 sanggunian na narito, na ang gagawin na lamang po natin sa pondo, opo, ng pondo po ng GAD at ng ganun din po sa agriculture na naiiwan na dapat po natin gastusin para po sa activities sa December 8 ay ilalaan na lamang po natin sa bawat mamamayan na nasalanta ng bagyong Tino at Uwan. Yung pong mga nawalan ng bubong, mag-report lamang po kayo kay Kapitan. Opo, at yun po ay dadalhin sa MSWDO upang mabigyan po namin ng pondo ang bawat isa na meron pong nawalan po ng bubong. Ganon din po sa mga namatayan ng hayop at ganon din po sa mga pananim na nasira ng bagyong Uwan at bagyong Tino. Yan po ang ating gagawin. Pero wag po kayong malungkot. Kami naman po ng ating Vice Mayor at ng 12 Sanggunian ay naglaan din po ng konting handaan sa December 8. Lahat po ay open. Open po na tayo po ay pwedeng pumunta sa Casa Real at doon po tayo kumain ng tanghalian. Kaya inaanyayahan ko po kayo kung sino man po ang gustong pumunta at bago pagkatapos magsimba, opo, pakakainin po natin ng tanghalian ang ating mga mamamayan. Okay po ba yun? Anong hina? Palagay ko'y gutom na. Sige, magamarites na lamang ako. Okay, sandali lang ito at kita'y matanghalian at gutom na rin ako. May marites po ako. Kahapon, Martes. Ngayon, Miyerkules. Ang aking marites po sa inyo, yung ating pong pinakaiintay-intay na matagal na matagal na, na talaga naman po akala ko po'y hindi nadadapo sa bayan ng Boac, ay magkakaroon na po ng isang katuparan. Ang pinakamalaking bubuyog ay dadapo na po sa bayan ng Boac.
Ano daw yun? Ano daw ga? Oh, masaya ba kayo na magkakaroon ng Jollibee sa bayan ng Boac? Yun po ay magtotoong totoo na. Hindi po ito fake news. Ako na po ang nagsasabi sa inyo. Kaya nga po, magkakaroon na po tayo ng groundbreaking bukas. Opo, alas 4 ng hapon. Ito po ay gaganapin sa Barangay Tampus. Opo, doon po itatayo ang Jollibee. Ang ibig sabihin lamang po noon, ang ating bayan ay progresibo, umuunlad. Kaya po itong investor na ito ay nagtayo po ng Jollibee dito sa bayan ng Boac. Malay po natin sa mga susunod na taon, ano ba kalaban ni Jollibee? Ha? O di McDo. Baka susunod may McDo na. Pero ang Jollibee po daw na itatayo ay kasama po ang chicken inasal. Kasama rin po sana ang Shakey's. Diba? Pag dumating po tayo sa punto na yon, sana abutan ko pa. Upang sa ganon, kitang-kita ko po na napakaunlad na ng bayan ng Boac. Kaya sa inyong lahat, ako po ay taus-pusong nagpapasalamat. Nagpapasalamat po ako sa inyong pagtitiwala, sa inyong malasakit, at higit sa lahat, sa pagmamahal na binibigay niyo po sa inyong punong bayan. Maraming maraming salamat po. Muli po, sampu po ng aking pamilya, ang aking maagang pagbati ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming salamat. Sulong Boac! Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
Yon, maraming maraming salamat po sa ating pong minamahal na Municipal Mayor, Honorable Armi de la Cruz Carrion. At bago po natin tuluyang ipamigay po ang ating pong mga pamaskong handog, isang picture taking po muna with Mayor, Vice, kasama po ang ating mga konsehal. Inaanyayahan po namin lahat po ng mga nasa bleachers po. Picture taking po, lahat po ng mga nasa gilid, picture taking po tayo. Yan, sige po. 1, 2, 3, smile. Isa pa po. 1, 2, 3, smile. Isa pong Christmas sign po muna. Isang Christmas sign po. 1, 2, 3, smile. Yan, makikisuyo na rin po kami ng isang video greetings. Ang sasabihin lang po natin, maligayang Pasko, sulong Boac, carry on. In 3, 2, 1, maligayang Pasko!
Yun. Maraming maraming salamat po. Sa mamamayan po ng barangay sa inyo pong partisipasyon sa ating pong programa ngayon. At ngayon po, magdi-distribute na po tayo.